Audio Jungle.
Hello guys, magandang araw po. Ako nga po pala si Reverend Father Garry Panibon. Ako po ay isang Benedictine priest, Roman Catholic Church of England and Wales, Roman Catholic Society of Pope Leo XIII. Isa po akong missionary priest na na-assign dito po sa Davao City. Medyo bulubundukin na bahagi ng Davao City. At kung inyong makikita dito po sa likod ko, ito po yung bagong gawa na chapel. Medyo kung sa tingin nyo po ay skeletal pa, pero yan po ay bagong-bagong tayo pa lang at mamaya pupuntahan po natin doon. Itutour ko kayo dyan sa mismong kapilya ng San Antonio de Padua Catholic Community dito po sa Barangay Langob, Sitio Kauswagan. Yan po muna ang aking i-share sa inyo bilang aking vlog sa aking YouTube channel na Garry Panibon TV Vlog. Kung bago lang po kayo sa aking channel, click like kung nagustuhan mo ang video na ito. At kung gusto mong maging bahagi ng aking channel, i-click ang subscribe button at click all para maging updated ka sa aking mga vlog sa mga susunod na araw. So guys, handa na ba kayo? Pupuntahan natin ang kapilya at titignan natin kung ano-ano po ang mga iba-ibang parte ng kapilya na ito at kung bakit ito ipinatayo.
Ayan po ang kabuuang mukha ng aming kapilya. Pupunta na tayo doon. Ayan, medyo makulimlim ang panahon. Nagbabadya ang ulan. So ito po, kung inyong makikita ng <clears throat> malapitan ay yung mga bangko talagang gawa-gawa lang. Yun bang improvise na mga bangko para lang may mauupuan yung mga magsisimba. Ito po yung altar, may altar table. Kung makikita mo, may dalawang bangko ng pare.
Ayan, ito po yung mga bangko. Makikita talagang malapit na silang bibigay dahil inaanay na ang mga bangko na ito. Ito po yung podium. Ayan. Altar table. Ayan. Medyo skeletal pa nga yung aming kapilya. Bubong lang ang meron dito. Kasi gusto ko pag sila ang nagsisimba, hindi sila maiinitan at hindi sila mababasa kapag umuulan. Ito po yung podium. Simple lang ang podium. Ayan po yung may kulay blue na drum. Diyan po ako naliligo. Ayan. Simple lang ang buhay ko bilang isang missionary priest. Kailangan kong tanggapin na ang buhay ng pagiging misyonaryong pari ay hindi marangya. Diyan sa harapan na yan, makikita mo ang yun ay ang Mount Apo. Ayan po, diyan po sa harapan. Ito yung mga, iyan yung bangko na antik na bangko na ipinagamit ng may-ari sa kapilya na ito. Yan po ang bundok Apo o Mount Apo. Yan. Yan sa mga kubo na yan, isa sa mga kubo na yan ay yung kubo na tinitirhan ko. Yan, yung makikita mo, may mga kubo dyan. Diyan ako nakatira.
Ayun guys, nandito po ako sa may bandang gilid ng kapilya at nakikita nyo chapel dun po sa loob. Talagang alam nyo po, marami pa pong kulang at kailangan pang hanapan ng paraan para maging kumpleto ang kapilya na ito. So, at least ang inuuna po namin ay yung bubong ng kapilya para sa tuwing linggo ay makapag-misa ako dito. So, every Sunday po, may misa po ako dito ng alas 10 or between 10 to 11 ng umaga. Yung mga tao, talagang masasabi ko na handang-handa silang sumuporta at kung ano man yung forma ng kanilang maitutulong ay taos puso po naming sinusuklian ng mga gawain. Lalo na ako bilang isang pare ay responsibilidad o obligasyon ko po na bigyan na sila ng mga serbisyo. Ibibigay natin ng mga sakramento. Sakramento like sacrament of Baptism, Sacrament of Penance or Confession, no, Sacrament of Matrimony, at lahat ng mga sacrament na kaya kong ibigay sa kanila ay buong puso ko pong inilalaan ito, at ito po ay aking tinatanggap o ipinapromise na ako ay magsisilbi bilang isang pari doon po sa mamamayan, lalo na sa liblib na lugar, sa mga bundok, parte ng bundok na malayong malayo sa malalaking mga simbahan. Kaya nandito po ako, kapiling nila na tuloy-tuloy po yung aming misyon, magserbisyo sa kanila, maglingkod sa kanila bilang isang tagapaglingkod o bilang isang servant of God. Yung mga tao dito po, sa totoo lang po, mabibilang mo lang sa iyong mga daliri, pero sila po ay regular po silang nagsisimba dito. Kaya aktibong aktibo sila. Ito po ay dahil na nandito ako lagi, walang palya sa pagbibigay ng misa sa kanila. Karaniwan sa mga tao dito, hindi nakakapagsimba dahil malayo po sila at yung means of transportation ay mahirap sa nasa parteng bundok sila at medyo busy-busy sila sa kanilang <clears throat> mga gawain sa bukid, kaya hindi sila nakakapagbigay ng time para magsimba doon po sa mga malalaking simbahan. Kaya nandito po kami mga missionary priest, pumunta dito sa mga parteng bundok ng Davao City para bigyang solusyon yung kanilang problema sa espiritual na buhay na araw-araw ay kapiling nila ang ating Panginoon. Yan na muna po ang aking <clears throat> ibibigay sa inyo na vlog. At kung meron po kayong mga katanungan, huwag po kayong mag-atubiling magtanong. Diyan lamang po sa ibabang bahagi ng aking video. Malaya po kayong magtanong dyan o kung ano po yung gusto nyong gawin. Gawin nyo lang po at nandito po ako makikinig at manonood po sa inyo.
Maraming salamat po at sana po ipagdasal niyo po ako na maipagpapatuloy ko po yung aking misyon bilang isang missionary priest ng Benedictine Celestine of the Renewal, Roman Catholic Church of England and Wales, Roman Catholic Society of Pope Leo XIII. Ipagdasal niyo po kami mga pari na mga misyonaryong pari para sa patuloy naming paglilingkod sa Diyos. Maraming salamat. Click like, subscribe.